Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Lalaki na nauna pa ang snacks bago lumabas ang pelikula na papanoorin, kinaaliwan online. Higit isang daang taong gulang na watawat ng Pilipinas, nadiskubre sa probinsya ng Antique. Nakakalito umanong alabang exit signage sa S L E X, binatikos online. Pinoy runners, kumasa sa Strava Fridge Trend. Carla Abellana nagpasaring sa natanggap umanong palpak na water service. Utility provider naglabas ng pahayag. Babaeng nagpunta sa ospital para ipatingin ang sakit sa tiyan, nadiskubring buntis pala. Isinilang ang new baby boy. At sa ating trending showbiz balita, Thai G L stars Namtan and Film bibisita sa Pilipinas. Cast ng B L series na The Heart Killers magpapakilig din sa Pinoy fans. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, early bird ang atake ng isang fan ng sikat na series na naglabas ng ikatlong season nito lamang nakaraang linggo. Paano ba naman kasi? Ilang oras bagong official release sa isang streaming platform sa bansa eh nakahanda na agad ang snacks at ready nang manood. Eh paano naman kaya ang mga pagkain na in-order niya? Ibabalita ni Rose Babiera.
Naglabas na ng ikatlo at huling season ang sikat na survival thriller series na Squid Game noong nakaraang linggo. At ayon nga sa anunsyo, ikadalawamput pito ng Hunyo ang official release date nito sa streaming platform sa Pilipinas. Kaya naman ang mga avid Pinoy fans, nakaabang para sa much-awaited finale na ito. Gaya na lamang nina Angel Cesar Junior at kanyang mga kasama na nakahanda na ang milk tea at fries para sana ay may kakainin sila habang nanunood. Kaya lang, sumobra naman atang excitement nina Angel. Paano ba naman kasi, halos labing limang oras silang advance sa official season debut nito sa bansa.
Sa post ni Angel saktong alas dose ng madaling araw, halos kakalipat pa lang ng kalendaryo sa June twenty-seven ay nakaabang na sila sa page kung saan mapapanood ang series. Pero makikita sa kanyang larawan na ibinahagi na hindi pa available ang mga episodes at nakasulat pa rin dito ang coming this Friday. Natatawa na may pagkalito naman na nagtanong si Angel kung anong oras pa raw ba ang release nito, eh ready-ready na anya sila. Na sinagot naman ng mga netizen na alas tres pa pala ng hapon ito magiging available sa bansa. Binaha naman ang post ng Laugh Reacts dahil tila excited much umano itong si Angel. Ang inalala ng marami eh sayang naman daw ang mga in-order nilang snacks. Tanong pa nga ng isa, eh sa sobrang tagal pa ng aantayin, kinain na raw kaya ng pamilya ang mga fries. Pero walang nasayang sa mga ito. Marami kasi ang natuwa kay Angel kung saan mismong mga brands na ang lumapit sa kanya para alukin na padalhan siya ng makakain sa oras ng mismong release ng palabas. Isang sikat na global bubble tea franchise ang nagpadala ng mga milk tea para anito ay may maiinom pa rin ang mag-anak. At hindi rin naman nagpahuli ang isang multinational fast food chain na sinagot naman ng fries at nagpadagdag pa ng burger at apple pies para matiyak na may makakain sila. Sa huli, nagbahagi si Angel ng larawan kung saan makikita ang nag-uumapaw na snacks sa harap ng T V kung saan makikitang nagpe-play na ang palabas. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, isang lumang watawat ng Pilipinas ang nadiskubre ng isang local historian sa probinsya ng Antique. Tinataya umanong nasa one hundred twenty-seven years old na ito at pinaniniwalaang galing sa Hong Kong na dala-dala ni Emilio Aguinaldo nang bumalik ito sa Pilipinas noong eighteen ninety-eight. Ang buong kwento alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Isang one hundred twenty-seven years old na watawat ng Pilipinas ang natuklasan ng isang local historian na si Errol Santillan sa Antique. Ayon kay Santillan, natagpuan niya ang naturang watawat sa pangangalaga ng pamilya ni Second Lieutenant Ruperto Abelion. Si Abelion ang second in command sa Visayas sa ilalim ni General Leandro Fullon noong panahon ng Rebolusyong Pilipino at Digmaang Pilipino-Amerikano. Ayon sa kasaysayan, si Fullon ang nanguna sa ekspedisyon na ipinadala ni General Emilio Aguinaldo mula sa Luzon para mabawi ang Antique sa kamay ng mga Kastila noong September six, eighteen ninety-eight. Ayon pa sa historiador, ang naturang watawat ang opisyal na ginamit at dinala ng grupo ni Fullon sa Antique noong September twenty-one, eighteen ninety-eight. Batay naman sa salaysay ng seventy-nine years old na apo ni Abelion na kasalukuyang nangangalaga sa naturang watawat, pinaniniwalaan nila na galing ito sa Hong Kong ang century-old flag at dala-dala umano ni Aguinaldo pabalik sa Pilipinas noong May nineteen, eighteen ninety-eight. Binigyan din aniya si Santillan ng pamilya Abelion ng pahintulot na maisapubliko ang lumang watawat na ayon sa kanya ay may sukat na fifty-three inches sa lapad at ninety-three inches naman na haba.
Samantala, kwento ni Santillan na nagsilbi rin bilang dating board member sa probinsya, nagsimula ang kanyang misyon sa paghahanap ng naturang watawat nang makita ito sa isang lumang larawan. Aniya, pamilyar umano ang litrato na kalaunan ay napag-alaman niyang kuha pala ng kanyang ama na nagsilbing official photographer ng mga Abellon. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na si Santillan sa National Historical Commission of the Philippines para ideklara ang watawat bilang isang national treasure at kilalanin bilang mahalagang bahagi ng kasaysayan sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, umani ng batikos online ang tila confusing daw umanong alabang exit signage na matatagpuan sa South Luzon Expressway o S L E X. Paano ba naman kasi, dalawang alabang exit ang nakalagay sa magkabilang itinuturong direksyon at sa unang tingin ay hindi agad mapapansin ang pinagkaiba nito. At kamakailan lang ay naglabas na din ng pahayag ang alkalde ng Muntinlupa upang bigyang linaw ang kumakalat na issue. Kung ano yan, tinutukan sa trending report ni James Galange.
Umani ng samot-saring reaksyon ang isang signage na matatagpuan sa South Luzon Expressway o S L E X sa tila confusing daw umano itong direksyon. Ang naturang signage kasi ay dalawang alabang exit ang nakalagay kung saan hindi agad malinaw para sa mga motorista ang pinagkaiba ng dalawa sa malayo. Ang isa'y patungong Las Piñas habang isa na may diretsyo ng town proper ng Muntinlupa, bagay na ikinabahala ng ilan gayong mahigpit din ang batas trapiko sa mga pangunahing kalsada gaya ng S L E X. Sa post ng uploader na si William De La Cruz, tila may patch update daw umano sa kalsada ng S L E X na tumutukoy sa dalawang alabang exit signage. Ultimong social media personality na si Mark Averilla o mas kilala sa tawag na Macoy Dubs ay napataas din ang kilay sa mga naturang karatula. Anya, mas nakakalito para umano ito kaysa sa dating signage na isang alabang exit lamang ang nakalagay. Kaya naman, kinalampag din ng mga netizen ang lokal na pamahalaan ng Muntinlupa na agad ding nagbigay ng pahayag patungkol sa naturang issue. Pasaring ni Mayor Ruffy Biazon, hindi ang kanilang lokal na pamahalaan ang responsable sa mga viral signages, bagkus ang mismong S L E X operators ang dapat sumagot. Nilinaw ni Biazon na ang S L E X ang nag-i-install ng mga signage matapos mabasa may mga netizen na sa kanila isinisisi ang mga umano'y nakakalitong karatula. Anya, matagal nang nakalagay ang mga naturang signage at nakapagtataka ngayon lamang daw ito nag-viral o may nakapansin sa social media. Samantala, sinisiguro naman ni Biazon na may pag-ugnayan ito sa pamunuan ng S L E X para ayusin ang mga naging anomalya sa naturang alabang exit signages. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, kung ikaw ay tambay sa social media, siguro ay napansin mo na rin ang transition ng ilang mga Pilipino patungo sa healthy lifestyle. Marami na kasi ang nasa kanilang tinatawag na runner era. Isa sa mga sumisikat na ebidensya nito ang viral na Strava Fridge Trend sa TikTok kung saan makikita ang mga runner na ipinapakita ang kanilang running stats sa nakakaaliw at kakaibang paraan. Panoorin ang mga iba't ibang entry sa report ni Mili Borja.
Kapansin-pansin na ang pagiging health conscious ng ilan sa mga Pinoy dahil halos karamihan ay nasa kanilang running era na. At kung matagal ka na sa TikTok, malamang ay nadaanan mo na ang tinatawag na Strava Fridge Trend. Isang viral trend kung saan ipinapakita ng mga runner ang kanilang mga running statistics sa pinaka-creative na paraan. Karaniwang makikita sa mga video ang isang pawisang runner na papasok sa sari-sari store o convenience store, kukuha ng malamig na tubig o energy drink, pagsarado ng pinto ng refrigerator, lalabas sa screen ang Strava stats, ilang kilometro ang tinakbo, gaano kabilis, at ilang calories ang kanilang na-burn. Sa sobrang ganda ng execution, umabot na sa daan-daang libong hanggang milyong views ang ilan. Sa Pilipinas, marami nang sumasali sa trend mula sa casual weekend runners hanggang sa mismong mga atleta.
Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. About to catch another fight. Yeah. Apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. About to catch another fight. Yeah. Apple bottom make 'em wanna bite. Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. About to catch another fight. Yeah. Apple bottom make 'em wanna bite.
Ang Strava ay isang fitness app at social network para sa mga athlete. Ginagamit ito para i-record ang takbo, bisikleta, paglangoy o iba pang uri ng ehersisyo at mabahagi ito sa iyong feed. Nagsimula noong two thousand nine, may higit one hundred fifty million users na ang Strava sa higit one hundred eighty-five countries. Sa Pilipinas, patok ang Strava sa mga running spot tulad ng U P Diliman, Ayala Triangle, B G C, C C P Grounds, at iba't ibang lungsod na may running clubs. Sa huli, hindi lang ito tungkol sa video o views. Para sa maraming Pinoy runners, ito ay pagdiriwang ng kanilang progress. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, bayad para sa serbisyong palpak. Tila ito ang ipinahiwatig ng aktres na si Carla Abellana matapos ito ibahagi sa social media ang email convo ng kanilang water service provider sa Tagaytay. Sa screenshot kasi mababasa na nagfa-follow up ng bayad ang kumpanya. Bagay na mabilis namang sinagot ni Abellana na may kasama pang tirada. Ang tugon ng Water Utility Company, alamin sa aking ulat. Tila hindi na nakapagtimpi ang aktres na si Carla Abellana matapos makatanggap ng email mula sa Prime Water, ang water service provider ng pamilya Villar, na nagfa-follow up sa kanyang bayad. Sa ibinahagi nitong screenshot sa social media, nagtatanong ang kumpanya tungkol sa status ng bayad, kasabay ng disconnection notice na epektibo rin sa mismong araw na iyon. Tinanggap man ito ni Abellana, nagpatama rin ito sa palpak na serbisyo ng Prime Water dahil sa aniyay halos arawang kawalan ng supply ng tubig. Binayaran pa rin ng aktres ang kanyang bill sa huling pagkakataon sa kabila ng kanyang hinaing. Sa opisyal na pahayag ng Prime Water, nilinaw nito na aktibo pa rin ang account ni Abellana na may minimum consumption na one cubic meter, dahilan para maningil ito ng one hundred ninety-four pesos, kasamang twenty pesos na meter maintenance charge. Nakipag-ugnayan na rin daw ang kanilang team sa tagapangalaga ng unit. Tiniyak din ng kumpanyang daily water deliveries para sa mga apektadong kabayan na wala o mababa ang water supply. Samantala, nakiisa naman ng mga netizen sa sentimiento ni Abellana. Napakamahal ng araw ng singil pero napakahina naman ng tubig. Sa halip na ginhawa, naging sakit lang daw sa ulo ang serbisyo ng Prime Water. Reklamo pa nila, sa dami ng reklamo laban sa kumpanya, mabilis lang daw itong sumagot nung artista nang nag-call out sa kanila. Nitong May twenty twenty-five, ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang investigasyon laban sa Prime Water dahil sa alegasyon ng palpak na serbisyo. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending story, isang babae sa China na walang kamalay-malay ay biglang nakatanggap ng unexpected blessing. Matapos kasi magtungo sa ospital para sa dinadaing na sakit sa tiyan, ay nadiskubring siya pala ay buntis at malapit ng manganak. Kaya naman rumisponde agad ang ospital at matagumpay na isinilang ang isang baby boy. Ang buong report, alamin kay Dustin Bayog.
Napanganak ng wala sa oras ang isang ina sa China matapos hindi akalain na siya pala ay buntis na magpunta ito sa ospital dahil sa sakit ng tiyan. Nangyari ito sa Ezhou, Hubei Province noong June sixteen kung saan habang kumakain ng tanghali ng babaeng may apelyidong Li ay nakaramdam ito ng stomach ache. Noong una ay akala niya ay dahil lamang sa labis na pagkain. Ngunit ang hindi ito mawala ay agad na nagtungo ito sa ospital sakay ng isang electronic o e-bike. Nang isailalim siya sa ultrasound ay mas sumakit ang tiyan nito kung saan nakaranas na pala siya ng uterine contractions at pumutok na rin ang kanyang panubigan. Kaya naman agad umaksyon ng ospital at sumailalim si Lee sa normal delivery at isilang isang baby boy na may timbang na two point five kilos. Aniya, hindi niya inakala na siya ay buntis dahil lagi naman itong late na dinadatnan ng menstruation. Bukod sa timbang ay wala itong naranasang ibang sintomas ng pagbubuntis kaya hindi rin ito makamaniwala na nasundan ang kanilang six-year-old na anak gayong wala rin sa plano na magdagdag pa naman ng bagong miyembro sa pamilya. Samantala, nasa mabuti ng lagay ang ina kasama ang kanyang newly born son. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, attention Thai Girls Love and Boys Love fans, dalawang magkasunod na star-studded fan meetings ang nag-aabang sa inyo this July. Sa eighteen kasi kasado na ang pagbisita sa Pilipinas ng mga bumida sa G L series na Pluto, na susundan ng Four Heartthrobs na nagpakilig naman sa The Heart Killers. Para sa iba pang detalye sa Anilay, Two Unforgettable Nights, One Unstoppable Weekend, tutukan sa report ni Showbiz Angel.
All set na this July ang pagbisita ng ilang Thai stars sa bansa para maghatid ng kilig at good vibes sa Pinoy fans. Sa July eighteen, six p m gaganapin ang first ever fan meeting in Manila ni Namtan at Film, ang mga aktres na bumida sa Girls Love series na Pluto.
Tagayo Luna! I am Namtan.
And M P.
Well, we want to invite all of you to come on July eighteenth, six p m
At the Up Theater for Namtan Film first fan meeting in Manila.
Have received so much love from all of you.
So we will also give you a night filled with good memory.
Susundan niya ng four heartthrobs na sina First, Khaotung, Jung at Dunk mula naman sa B L series na The Heart Killers sa July nineteen, three p m.
Mabuhay Manila! At first, Jung ครับ and I'm Dunk.
ข้าวตังครับ
We are coming to steal your heart on July nineteenth.
Yeah, three p m at Up Theater for the Heart Killer fan meeting in Manila.
Yeah, we are looking forward to meet all you guys. And make sure you guys don't miss it.
Yeah, please.
Come to see us.
Love you, baby.
Bye bye.
Ang parehong event ay nakatakdang ganapin sa U P Theater sa Quezon City. Para sa tickets, bisitahin lang official page ng Wishes Luck Entertainment. Para sa D Z R H T V, ito po ang iyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.